Magandang araw, mga kaparokya, at itong ating Faith Bakit List. Bakit maganda ang role na pwedeng gampanan ng mga lolo't lola sa buhay pananampalataya ng kabataan, ng mga bata? Ang lolo't lola po ay binigay para gabayan tayo. Sa kanilang tagal dito sa lupa, nakita na nila ang lahat na pwedeng mangyari sa buhay. At sa grasya ng Diyos, nakita na rin nila ang galaw ng Diyos sa buhay nila. Kaya sa mga lolo't lola po, sana gabayan natin ang ating mga apo, lalo sa buhay pananampalataya, lalo sa panahon ngayon, para makita ang pagmamahal ng Diyos sa buhay nila. Sa mga bata, bigyan natin ng oras ang ating mga lolo't lola, mahalin sila, matuto sa kanila. Lalo ngayong July 26, pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Joaquin at Santa Ana, magulang ng mahal na Birheng Maria, lolo at lola ni Jesus. Mahalin natin ang ating lolo at lola. Lolo at lola, gabayan natin ang ating mga apo papunta sa Diyos. Kung may katanungan pa po, pakicomment na lang sa baba at maraming salamat po.